Laban teams ngayon. Yung una, grabe. Alam nyo, sasakit po ang inyong panga sa katatawa. Yung pangalawa, may taglay na kagwapuhang makalaglag pa nga. Na, eh, eto na sila. Unahin na natin ang isang grupo ng stand-up comedians and comedy club performers, ang Team Hideout.
Hi! Hi, Kuya Dong. Magandang gabi po.
Hello!
Maganda rin ako. Ako po si Tonton.
Bak naman.
At ako po ay taga Hideout Comedy Bar sa Pasig and Caloocan. Thank you, Kuya Dong.
Oh, thank you, Tonton.
You're so pogi.
Nako naman, you, you also.
Pogi din?
<laughs> Beautiful, siyempre. Beautiful, siyempre. Tonton, sige, eto na. Gusto natin makilala ang mga Team Hideout ngayong gabi.
Yes, ito pinapakilala ko po ang aking mga kaibigan sa Hideout. Girls, let's go meet Summer.
Hi! Ako si Summer from the Team Hideout! Former member po ako ng Bini.
Bini. Bini.
Bini.
Bini.
Bini Bigote.
And this time po, pinapakilala ko naman sa inyo, guys, si Chrissy!
Hi guys.
Ang aming pong last member, of course, ang napaka-fresh, Gianni!
Ang ginagaya ko si Taylor Swift.
Taylor Swift, kuya.
Uy.
Yes.
Sige nga.
Family Feud.
Thank you and good luck sa Team Hideout.
Thank you po.
Kayang-kaya niyo to, Tonton. Good luck sa inyo.
Kaya po.
Good luck. Ito naman ang inyong mga makakalaban, ang winners ng Mister Grand Philippines. Ladies and gentlemen, please welcome Chovy.
Hi, Kuya Dong. Magandang gabi. Hello po sa atin lahat, mga kapuso.
Magandang gabi.
Kuya Dong, ako nga po pala si Chovy Walter. I'm twenty-one years old and we're the Mister Grand. I'm the reigning Mister Grand Philippines twenty twenty-three.
Yes. And?
Hi, my name is Well Arceo. Grabe ang pogi ni Kuya Dong sa personal.
<laughs> And of course, Ryan.
Hello, hello everyone. Hello, Kuya. I'm Raed Alzain, your Mister Worldwide International Philippines. And uh, something interesting about me, I was actually born and raised in Dubai, and I came here to study. And I speak fluent Arabic, I guess.
How about Filipino? Tagalog? All Tagalog?
Uh, konti lang.
Konti lang, konti lang.
<laughs>
And?
Yes, hello Kuya Dong. Magandang gabi and magandang gabi po sa ating lahat.
Magandang gabi.
Ako po si P J Rosario and I'm your World Fitness Supermodel Philippines. And, and I do movies and films na rin po.
Bago maglaro, si Chovy may message sa Team Hideout. Chovy, ano gusto mo sabihin sa kanila?
Siguro ano, ito yung pinaka-easy game namin.
Ang masasabi ko lang, huwag niyo nang galingan. Kasi yung mapapanalunan namin, sa inyo rin mapupunta.
Thank you and good luck! Eto, simulan na natin ang battle para sa two hundred thousand pesos. Tonton and Chovy, let's play round one.
Aga-aga, bumigay na.
Ay, Kuya Dong, wait lang. Pwede po bang ano, um, may pick-up line po kasi ako sa kanya.
Okay, sige. Gusto natin marinig yan. Tonton, go ahead.
Um, Chovy,
Bakit?
manok ka ba?
Bakit ulit?
Kasi ikaw ang tinitibok ng puso ko.
Lah, nasa manok doon.
Kahit chicken mo pa.
Oh. So ako din, meron din ako, Kuya Dong.
Meron din. Okay, Chovy. Okay, Chovy, ano, ano yung sa'yo? Go.
Dahil sweet siya sa akin.
Okay.
Tonton.
Ton, ton.
Tonton.
Yan. Yes, Chovy.
Single ka ba?
Single ba ako? Bakit?
Ang sarap mo kasi lagyan ng sidecar eh.
Anyway, top five answers are on the board. Magbigay ng dahilan kung bakit nagkakaroon ng sugat sa labi. Tonton.
Nakagat.
Nakagat. Sino? Sino kumagat?
Si Chovy.
<laughs> Nandiyan ba ang nakagat? Tonton, pass or play?
Play!
Okay, let's play round one. Team Hideout. Let's go. Summer, magbigay ng dahilan kung bakit nagkakaroon ng sugat sa labi.
Nadapa!
Nadapa. Ah, nandyan ba ang nadapa? Chrissy, bakit kaya nagkakasugat sa labi?
Nasuntok.
Nasuntok. Nandyan ba ang nasuntok? Yes, sir. Johnny, ano ba kaya?
Napaso?
Napaso. Oo, oh, pwede. Nandiyan ba ang napaso? Wala. Di bale, may dalawa pa naman, Tonton. Ba't kaya nagkakaroon ng sugat sa labi?
May singaw.
May singaw. Nandyan ba ang may singaw? Yes. Summer, isa na lang. Ano pa kaya?
Nasubsob!
Nasubsob. Survey says? Wala, wala. Isa na lang. Chrissy. Si Chrissy ay uh, may anak po na ten-year-old girl. Chrissy, baka nanonood siya. Gusto mo batiin?
Hey, love! Mommy's here!
There you go. Chrissy, magbigay ng dahilan kung bakit nagkakaroon ng sugat sa labi.
Nahalikan?
Nahalikan. Survey says? Guys, ano kaya, P J?
We
Magbigay ng dahilan kung bakit nagkakaroon ng sugat sa labi.
Uh, dehydrated.
Dehydrated. Oo nga, nagbibitak-bitak. Raed.
Yeah, uh, I, I'm sticking with P J. I would say dehydrated too.
Dehydrated also. Red.
Tatagalugin ko po, uh, tuyot.
Tuyot. Oh, ganun, dehydrated, tuyot. Jovi, same answer ba? O may iba ka magbigay ng dahilan kung bakit nagkakaroon ng sugat sa labi?
Yes po, tuyo yung balat ng labi.
Tuyo yung balat ng labi or dehydrated. Okay, nandyan ba ang tuyo o dry?
Round one goes to Mister Grand Philippines. May ninety-five points na sila. Pero siyempre may three rounds para, para makabawi ang Team Hideout.